Nalaman ko na lang sa CENOMAR na ikinasal pala ako ng dalawang beses nang wala akong kaalam-alam. Dear Madam Native Filipina, please hide my identity. I badly needed an advice sa inyo at ng inyong mga tagapakinig. Sana may makatulong sa akin. Ganito po kasi yon. Way back year nineteen ninety-nine ay ikinasal po ako sa Noypi. At dahil kasal kami, eh ginamit ko ang apelyido niya. May anak kaming dalawa and then sa kasamaang palad eh nagkahiwalay kami. Sumakabilang bahay po siya. So since year two thousand two ay hindi na kami muling nagkita pa. In short, yung dalawang anak namin ay binuhay kong mag-isa. So fast forward, by the year two thousand twelve, eh may nakilala ulit akong Noypi madam habang nasa abroad ako nagtatrabaho. Parehas kaming kasal. Tapos nagkahiwalay lang din kami. So by the year twenty twenty-one ay nabiyuda ako. Kasi namatay na yung asawa kong sumakabilang bahay lang noon pero ngayon sumakabilang buhay na. Ngayon madam, may afam na akong desididong pakasalan ako. Dito ko na nalaman na may problema pala ako. Kasi kumuha ako ng CENOMAR para sana sa requirements for K one fiancé visa na a-applyan namin ni AFAM. Madam, nagulat ako nung malaman kong may record pala akong ikinasal noong taong twenty twelve sa ex kong Noypi na may asawa. Hindi naman kami nagpakasal, madam, kasi po parehas kaming kasal. Ano po ba ang dapat kong gawin para maalis at ma-void yung second marriage ko? Maraming salamat po sa inyong lahat at sana may magbigay ng payo sa akin. Hello, Madam Letter Sender, this matter needs professional help. Lapit ka sa abogado, madam. Nakakapagtataka, no? Paanong may record ka ng kasal, isabi mo hindi naman kayo nagpakasal? Yes, of course, void yung second marriage mo from the very beginning since parehas nga kayong married. Ang hindi ko lang maintindihan kung paano nakalusot yung second marriage na wala ka man lang kaalam-alam. Tinanong mo naman ba yung ex mong Noypi kung anong kagaguhan ang ginawa niya? Kasi delikado ka niyan, madam, kung malaman ng asawa ng ex mong Noypi at magreklamo. Kasi kasong bigamy po ang kahaharapin yung dalawa. Maaari kayong makulong ng six to twenty years at maaari din kayong pagbayarin ng moral damage sa offended spouse. Letter sender, I don't know kung magiging madali ba ang proseso nito na ma-clear yung second marriage mo as void because I'm not a lawyer and remember, Philippines, ang bagal-bagal ng sistema. My idea is kailangan mong i-file to sa korte with the help of a lawyer and then you must provide evidences that your second marriage is void. Please contact your ex, madam. Maaaring kailanganin mo din ang tulong niya kasi married siya, di ba? Baka kailanganin mo na makuha yung marriage certificate nila as evidence na rin na talagang walang bisa ang kasal niyong dalawa.
Naloka ako, Madam Letter Sender. <laughs> Parang movie. Yung bang nagpakasal ng lasing? Ganito ba ang nangyari? Ay, ewan, <laughs> madam. At least, yung nagpakasal kasi sa movie eh, lasing nga sila, kaya lang both parties are free to marry. Pero itong sa inyo, nakakapagtataka kasi parehas kayong kasal. Ay, basta ang hirap mag-imagine kung anong mga nangyari. Wala akong maisip talaga kung anong kalokohan ito. Madam, kailangan mo ipagtapat ito sa AFAM mo. Huwag mo nang patagalin para naman maasikaso mo na. Kailangan mo kasi ng support niya to hire a lawyer. At doon mo lang malalaman ang kasagutan kung mabilis lang ba ang proseso nito. Ayusin mo na lang din ang pagpapaliwanag sa AFAM mo. Kasi kung sasabihin mo lang na hindi mo alam kung paano ka nakasal, eh parang hindi po yun kapani-paniwala. I just hope na walang pagbabago sa sitwasyon nyo ng AFAM mo after niyang malaman ito. Again, seek professional help. Subukan mo ding lumapit sa P A O. Malay mo makater ka doon, hindi nakalibre ka. But the negative side is baka abutin kayo ng siyam-siyam kakahintay sa sobrang tagal. Yes, that was a good idea na pumunta sa P A O. Na ikonsulta yung problema mong ito so they can give you a guide what to do. Itanong mo na din kung matutulungan ka nila. And if matutulungan ka, then that's the time na itatanong mo din kung gaano katagal ang processing time. Humirit ka na din ng tanong, madam, kung mas mabilis ba ang proseso if mag-hire na lang ng private lawyer. So since wala ka naman pala sa Pinas, late mo nang sinabi, then maybe ipautos mo na lang sa kamag-anak mo. And then baka pwedeng kausapin mo na lang yung lawyer through video call. Pero may ibang option pa naman, madam. <laughs> Huwag ka munang ma-discourage. Ganito kasi yon, upon checking the requirements for fiancé visa, nag-research talaga. <laughs> Eh nakita ko doon na kailangan mag-provide ng divorce or death certificate ng previous spouse, both of you. So in my common sense, o di ba may common sense pa ako? <laughs> Since byuda ka, then you will declare na widow ka upon filing that K one fiancé visa. And then you will provide the death certificate of your late husband. So kung hindi nila hihilingin ang CENOMAR, edi makakalusot ka. So before you apply for K one visa, you need to call the embassy to confirm if needed ba talaga ang CENOMAR or enough evidence na ang death certificate ng iyong yumaong asawa to prove na ikaw ay free to marry. Siyempre, kung enough na yun, edi party-party, makakaalis ka ng bansa. <laughs> But here is the problem. Kala mo ha, wala nang problema. Hindi pa. Hindi pa tapos, madam. Kasi maaaring makalusot kayo sa fiancé visa at makasal sa U S, pero may aftershocks pa yan. <laughs> Lol. Parang earthquake lang, ganun. Ganito kasi yon, kung makasal kayo sa U S, eh sa U S lang yon. Kasi maaaring dahil hindi pa cleared yung CENOMAR mo, eh meaning hindi mo pwedeng iparegister yung kasal nyo sa Philippines. At doon ka na mag-uumpisang magka-problema.
Kasi hindi magagamit ni AFAM yung kasal nyo to stay longer sa Pinas at iba pang mga benefits bilang isang foreigner na nakapag-asawa ng Filipina. Siguro kung bibisita kayo ng Pinas ng sandali lang, I don't think problema ito kasi pwede naman siyang mag-tourist-tourist na lang. Anyway, madam, pwede namang hindi mo muna problemahin yon. Later na lang. Basta ang importante ay makaalis ka ng bansa at makapagpakasal kayo sa U S. Basta madam, ask the lawyer. Baka naman kasi, malay natin mabilis lang palang maipa-erase sa database ng P S A yung iyong peking kasal. Anyway, mga madamdamin dyan, baka naman may kakilala kayong gumagawa ng inside job, yung nagtatrabaho sa P S A. <laughs> Baka mabash ako dito. Basta i-comment nyo na lang po kung may same situation kayo at nagawa ng paraan through money talks and inside job. Baka i-message kayo diretso ni letter sender kung mag-comment kayo na may kakilala kayo sa P S A. <laughs>